Walang kawala ang isang 24 anyos na lalaki matapos madakip sa ikinasang manhunt operation ng mga tauhan ng Ormoc City Police Station sa kasong Lascivious Conduct sa Barangay Mabini, Ormoc City. Ang balita mula kay Patrolwoman Maria Elena Singian.
Himas rehas ang 24 anyos na lalaki na may kasong lascivious conduct matapos maaresto ng mga otoridad sa Barangay Mabini, Ormoc City. Bandang alas 12:07 ng madaling araw nang maaresto ang sospek ng mga tauhan ng Ormoc City Police Station 6 sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong lascivious conduct sa ilalim ng Section 5B ng RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may nirekomendang piyansa na 200,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan. Ang sospek ay dinala sa Ormoc City Police Station, Police Station 6 para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pambansang pulisya ay patuloy sa pagsugpo sa mga nagkasala sa batas upang mapanatili ang maayos at tahimik na komunidad.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Maria Elena Bisingian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.